Hi everyone! Peaceful Saturday po sa inyong lahat. Kumusta ang mga weekends nyo? I hope mapayapa at nakakapagpahinga kayo ng maayos. Ilang beses nang pinatunayan ng iba't ibang pangyayari na ang pagsisisi ay laging nasa huli. At ito uli ang nangyari ngayon kay Jay-Ann Gadiane. Si Jay-Ann yung babaeng nagpost na kung saan sinasabi niya na hinold up siya ng sinakyan niyang Move It Rider na si Vicente Yang Jr. Nag-viral yung kanyang post at talagang nasira yung pagkatao at pamilya ni Vicente Yang dahil sa maling akusa na hinold up nga niya yung pasahero niyang si Jay-Ann. Ilang araw matapos nang mag-post ng ganon si Jay-Ann, nagkaharap sila sa programa ni Raffy Tulfo. At doon nga inamin ni Jay-Ann na yung kanyang ipinost ay gawa-gawa niya lang, na hindi totoong hinold up siya. But the damage has been done. Na-suspend sa trabaho si Vicente Yang Jr. And at the same time, yung kahihiyan, hindi lang sa kapitbahay nila, kung hindi sa pamilya nila at sa buong kamag-anak nila dahil sa bintang na siya isang hold-upper. So dun sa mga sunod-sunod na palabas sa programa ni Raffy Tulfo, humingi ng patawad itong si Jay-Ann sa mismong rider na si Vicente. Although para kay Vicente, pinapatawad niya si Jay-Ann, pero tuloy pa rin yung kaso. Kumbaga, forgive the sinner but not the sin. Malakas din ang kutob ni Raffy Tulfo na may mental health issue itong si Jay-Ann. In fact, nag-offer nga si Raffy Tulfo na kung gugustuhin ni Jay-Ann ay pwede nilang matulungan si Jay-Ann na magpa-check up. At kanina nga, sa palabas ni Raffy Tulfo, nagkita muli sina Vicente Yang Jr. kasama ang kanyang asawa at ang pasahero niyang si Jay-Ann Gadiane kasama ang mga magulang niya. Nagkita sila sa tanggapan mismo ng Pasay City Police Station dahil pinatawag din sila ng Pasay City Police Station dahil pinag-iisipan din ng Pasay City Police na sampahan ng kasong perjury itong si Jay-Ann dahil sa pagsisinungaling sa kanyang sinumpaang salaysay na kung saan inaakusahan nga niya itong si Vicente Yang Jr. na hinold up siya. So panoorin natin itong nakakaantig na video na kung saan lumuhod ang mga magulang mismo ni Jay-Ann para humingi ng tawad at pakiusapan ang mag-asawang sina Vicente Yang na kung maaari lang ay iurong na nila yung kaso laban sa kanilang anak na si Jay-Ann at patawarin na ito sa perwisyong nagawa nito sa kanila.
Hindi po namin hawak yung isip ng anak namin. Ma'am, gusto po namin maipagamot siya. Nagulat po kami sa nangyari, ma'am. Hindi po kami makapaniwala. Tinatanong po namin siya kung totoo ba po hindi kasi pumapasok po siya ng gabi. Sabi niya po, totoo. Minsan po, nagsisinungaling din po siya sa amin. Nagkakatrauma po siya dahil sa panganganak niya sa pangalawa. Siyempre po, nagalit kami sa anak namin kasi sabi namin, bakit nagawa niya yun? Hindi naman po kami nagkulang sa kanya.
Pero sising-sisi na daw po siya sa ginawa niya. Hindi na po siya nakakatulog.
Ano po, laki ng kasalanan ng anak ko sa inyo, sir. Hindi basta-basta yung ginawa niya sa inyo. Pero sana po mapatawad niyo naman po siya.
Nag-iba daw po yung takbo ng isip niya. Hindi niya daw po alam kung bakit nagawa niya yun. Sising-sisi na daw po siya.
Pasensya na po kung ngayon lang po kami humarap o umano po ulit sa inyo. Sobrang ano po eh, natakot lang po akong lumabas ng bahay <laughs> kasi po after nung lumabas yung mga part 2, part 3, marami po akong nare-receive na mga messages po ng mga ibang tao na ayun, pag nakita ka namin, ano, ganyan ang gagawin kasi nga po mga ano, nalaman po nila yung totoo. Kaya po hindi na rin po ako nakapasok, hindi na rin po ako nakakalabas. Ayun po, hindi ko rin po alam kung may babalikan pa po akong trabaho. Nung mga nakaraang ano po na sinasabi po ng ibang tao na wala daw po akong emosyon, ganun. Dala lang po yun ng, kasi po nahiya po ako eh. Hindi ko po ano kung paano ko po i-express yung sarili ko. At saka po yung ganito pong mga ano sa utak ko, hindi po alam nila mama yun. Hindi po ako nag-open sa magulang ko kagaya ng ginagawa ng ibang anak sa magulang. Kasi po lagi akong napapagalitan, ganun. Ayoko po sanang makulong kasi po yung mga anak ko, unang-una po ayaw kong makuha sila ng mga tatay nila. Ilang taon ko po yan pinaglaban kahit ako lang po ang nagtatrabaho. Yung mga magulang ko lang po yung nagbabantay. Ako po yung nagtatrabaho para sa kanila. Sorry po sa nangyari. Alam ko pong hindi na yun mababago. Pero po, tama po yung mga sinasabi ng mga tao sa comment section na doble o triple ang babalik dyan kay Jean. Na yun po, ngayon yung nararanasan ko. Hindi po ako nakakalabas, nakakatulog, nakakain. Ayoko po sanang makulong. Pagkatapos po nito, gusto ko pong tulungan yung sarili ko kasi gusto ko pong magpa-check up. Ayoko pong aminin to sa ibang tao kasi hindi naman po lahat nakakaintindi ng mental issue o mental problem ng isang tao. Ayoko po dati pa kasi ayoko po isipin ng mga tao na baliw po ako.
Tulungan po ako, humingi ako ng tawad.
Wag po, opo, opo, kuya. Opo.
Wag, wag.
Hindi po kasi ako Diyos eh. Pasensya na po.
Okay lang ako, patawarin niyo na ako eh.
Tumayo po kayo.
Tayo kayo, sir, sir.
Tumayo kayo, sir. Bawal po yan.
Wag.
Sa Panginoon lang po tayo luluhod, hindi po sa tao.
Sir, sir.
Tama na po. Tayo ka na po.
Tumayo ho kayo, sir.
Sir, tayo kayo, sir.
Pare-parehas lang po tayong kumakain ng kanin.
Tama na, ayoko na po.
Tama na pa. Tumayo ka na dyan.
Tumayo kayo. Tumayo kayo.
Hindi po, wag po. Wag po.
Eh, tayo kayo, te.
Po!
Te, huwag kayo luluhod, te.
Wag na wag po. Yan po. Mas maiinis po kami sa inyo pag luluhod kayo. Kasi po sa mananamba rin po ako sa Panginoon. Kaya hanggat maaari sa Panginoon lang po tayo luluhod.
Nagkamali mo yung anak namin, Bala. Baka ito na rin po yung para mapagamot ang anak namin.
Nay, tay, actually, awang-awa ako sa anak ninyo. Talagang, lalo na sa mga bata, hindi ko talaga maano yung mga bata. Ayun nga lang, may nagawa talaga si ma'am na consequences. Eh, sa akin, nakapagpatawad na ako. Gusto ko lang talaga sana na, ano, hindi naman ako, ano eh, hindi naman ako Diyos kung para husgahan. Basta, yun lang, siguro mas maganda doon na lang tayo sa piskalya mag-usap. Pasensya na po talaga, sir, ma'am.
Kuya.
Ma'am, wag, wag, wag.
Tao lang siya, kuya, nagkakamali.
Ma'am, mag-usap tayo. Mag-usap tayo sa piskal. Mag-usap tayo sa piskal, ma'am, ha?
Sir, wag mo niyo na po kayo na po, sir.
Naawa rin ako sa inyo, pero may consequence kasi, ma'am, eh.
Naman tayo, kuya, nagkakamali.
Sa totoo lang talagang awang-awa ako sa inyo. Kaso kasi, ang dami kasing nangyari, ma'am.
Alam po namin natin lahat ng mga natanggap namin mga kasasaan, sir.
Nagiging mas malala ang naging epekto nito kay Jay Ann Gadiane. Kumbaga, yung ginawa niyang kalokohan na kung saan gumawa-gawa siya ng kwento at sinabi nga niyang hinold up siya na talagang nagdulot ng napakalaking perwisyo kay Vicente Young Jr. at sa kanyang pamilya, ay bumalik kay Jay Ann ng sobra-sobra. Kumbaga, kinarma siya ng todo-todo. Nakakaawa rin. Paalala rin ito sa atin na mag-ingat tayo sa mga pinopost natin. Huwag na huwag tayong mag-post ng mga statements na hindi totoo or gawa-gawa lang natin. Dahil pag nagkataon na may makakabangga tayo na kung saan talagang seryoso na patulan tayo, ganito ang mangyayari sa atin katulad na nangyari kay Jay Ann. Ang malungkot lang dito, nadamay talaga yung mga magulang niya. Dahil si Jay Ann nga ang breadwinner at meron siyang dalawang maliliit pa na anak, at sinasabi nga niya na construction worker yung tatay niya. Ngayon, alam natin na ang cyber libel ay may kalakip na pagkakakulong kapag ka napatunayang guilty ka. Hindi lang pagkakakulong, kung hindi may danyos ka ring babayaran. Ngayon, napakalaking problema ito sa pamilya ni Jay Ann. Dahil sabi nga rin ni Jay Ann, hindi na siya pumapasok sa kanyang trabaho at hindi niya alam kung may trabaho pa ba siyang babalikan. So sabihin man natin na pwede siyang dumulog sa Public Attorney's Office para magkaroon siya ng libreng legal services para sa kasong isasampa ni Vicente Yang dahil hindi nga nila napakiusapan si Vicente Yang na desidido talagang sampahan siya ng kaso. So kahit pa sabihin natin na magiging libre yung legal services niya, yung gagastusin niya every time na magkaroon ng hearing at yung magiging danyos kung sakasakaling mapapatunayang guilty nga siya sa kanyang ginawa, parang malabo na matutugunan nila ito. Nakakaawa rin dahil sa kanyang pagkakamali, nadamay pati yung dalawang anak niya na maliliit pa at nangangailangan pa ng pangangalaga. Hindi rin natin masisisi si Vicente Yang Jr. na kung saan talagang hindi niya mapapatawad yung pagkakasala ni Jay-Ann dahil marami ring hindi magandang nangyari sa kanya matapos nang lumabas yung maling alegasyon na hold-upper siya. Naghirap din yung buhay nila. Nawalan sila ng tirahan dahil napaalis din sila dahil hindi na nga sila nakabayad, dahil nawalan na nga ng trabaho rin itong si Vicente Yang Jr. bilang rider na para naman sa akin, justified din. Hindi dahil gusto niyang maghiganti, kung hindi gusto niya rin patunayan na ang isang pagkakamali ay kailangan panagutan. Ngayon, para kay Jay-Ann, inamin din niya na may pinagdadaanan siyang mental health problem. Ngayon, ang palagay ko naman dito, kung sakasakaling matutuloy na nga yung kaso laban sa kanya at mapapatunayan kapag nagpa-check siya sa isang psychiatrist or sa isang psychologist at mapapatunayan na meron nga siyang mental health problem, maaaring mapagaan yung magiging sentensya sa kanya or maaaring ma-dismiss yung kaso kung mapapatunayan na meron nga siyang mental health problem. Dahil maaari na yung mga oras na kung saan ginawa niya yung post niya ay inaatake siya ng kanyang mental health problem. Kumbaga, wala siya sa sarili niyang katinuan. Hindi rin kasi madali ang pinagdadaanan ng isang taong may mental health problem. At hindi niya rin kayang gamutin ang sarili niya. Kailangan dito talaga ng professional help. At willing itong ibigay ni Raffy Tulfo kay Jay-Ann. Pero ako naniniwala rin ako na sa susunod na pagkikita nitong dalawang kampo ay baka iuurong din ni Vicente Yang Jr. yung mga reklamo niya laban kay Jay-Ann. Kasi kahit gaano pa kasakit yung ginawa sa kanila, alam natin ang tao ay madaling magpatawad, lalong-lalo na kung kitang-kita naman na nagmamakaawa na yung mga magulang ni Jay-Ann sa kanya. Talagang lumuhod na yung mga magulang ni Jay-Ann para humingi ng tawad sa ginawa ng kanilang anak at kahit sino, palagay ko imposible na hindi lalambot ang puso mo sa ganoong mga tagpo. Pero na kay Vicente Yang pa rin ang desisyon. Kung ano man ang magiging desisyon niya, re-respetuhin dapat natin. Dahil unang-una, hindi naman tayo yung ginawa ni Jay-Ann ng ganong kalokohan kung hindi si Vicente mismo. At siya ang nakakaalam kung ano ang dapat niyang gawin, kung itutuloy ba niya ang kaso or tuluyan niya ng patawarin si Jay-Ann sa ginawa sa kanya. Huwag din sana nating husgahan si Vicente Yang Jr. sa ginawa niya na kung saan ay nagmatigas siya despite sa ginawa ng mga magulang ni Jay-Ann na talagang humagulgol sa paghingi ng tawad. Hindi rin natin kasi mai-explain kung ano ang sakit na naidulot kay Vicente at sa pamilya niya matapos siyang pagbintangan na isang hold-upper. At tandaan natin, karapatan ni Vicente kung anong magiging desisyon niya. At walang ni isa sa atin o sino man ang pwedeng magdikta kay Vicente kung anong gawin niya. Hayaan natin yung dalawang kampo ang mag-ayos instead na husgahan natin ang bawat isa sa kanila. Again, reminder, think before you click. At tandaan natin, ang pagsisisi ay laging nasa huli. And this is all for now, mga kaibigan. Maraming maraming salamat ulit sa inyong panunood. Enjoy your weekend, everyone. Ingat po kayo lagi. Amping mo kanunay and God bless.